Hello everyone. Um, sige, may ano ako, uh, nabili pala na ano, no, na lemonade na murang-mura lang. Sa, nakalimutan ko kung ano yung presyo, pero um, tingnan natin kung ano yung ano, lasa din, verdict natin for um, isang lemonade. So ito pala yung lemonade, no? Um, ano ba pangalan nito? Lemonada ni Dada. So ito ay uh, malapit sa Chades. Kung alam nyo yung ano, uh, malapit sa San Lazaro, yung uh, Chades, din namin nabili to. So bali, ano ba ang nakalagay sa likod? So far, ang uh, bus, okay. Okay yung ano, yung design. Mm, catchy naman yung ano, yung title actually. Lemonada ni Dada. So rhyming naman. Tapos uh, sa likod ay may follow and like us on our Facebook, Instagram, Lemonada ni Dada. So may GCash. So maganda yon. So para bu uh, para sa susunod, um, bali pwedeng i-repeat yung ano, yung order. Or pwede din i-text siguro. Tapos meron din dito um, parang um, nagpapasalamat, thank you. Saka God bless. So bali na-bless ka na. Na-bless na din sila. And meron pang hashtag na best lemonade ever. So bali hashtag yan na nilalagay para madali siyang mahanap. It's either sa Facebook or Instagram. Ito ay para yung hashtag, parang ano yan, uh, marka ng uh, search engine sa ano, sa social media. So yun yung ano alam ko, um, dahil um, pag naghahanap ako ng event, pwede kong i-hashtag. Kaya naglalagay din ng hashtag sa mga posts para mas madaling mahanap. So bali, tikman naman natin to, no? So lemonade nga siya, may talagang lemonade siya sa loob. So tikman natin kung um, gaano to katamis at may ice din to, gaano kalamig. <clears throat> So far, hindi siya nakakasawa yung ano, no, yung lasa, yung lemonada ni Dada. Pero pansin ko lang, kung ako yung inom, bali um, medyo matamis siya sa unang um, sip ng ano, ng lemonade na tinatawag. So um, siguro um, bawasan na lang siguro yung tamis konti at uh, allow na lang yung mismong lemonade na mag um, humalo sa mismong um, mismong uh, lemonade. Tapos may nakikita ako, ah, may kalamansi. Ah, okay. So may kalamansi pa pala to, or baka yung buto ng lemonade.
So, bale yun. Um, yung Limonada ni Dada, malapit to sa San Lazaro. And I think yung Facebook nila is Limonada ni Dada, saka Instagram nila. So, yun lang. Actually, um, masarap naman siya. So, um, thank you. And uh, again, uh, next time, pwede ulit tayo mag-review. So, this is my first time para mag-review, no, ng um, lemonade. So, I hope na may nakuha kayo, no, uh, regarding sa lemonade or ano ba yung lemonade. Next time, gawan pa natin ng ano, information. So, yun, raw lang talaga ito. So, maraming salamat ulit sa panonood. Thank you. Bye. So, wag niyo din kalimutan na mag-subscribe sa I Love I Love to Draw uh, zero six zero three. Yan yung aking uh, YouTube. Saka Instagram din. Saka meron din akong TikTok, uh, which is uh, sinimulan ko lang, sinimulan ko pala. So, yun, uh, support niyo na lang ako para sa more uh, content pa na gagawin ko. Sige, again, thank you and God bless.